At ito na nga, Kai Sotto bumalik na sa liga ng Japan B-League, and take note na hindi lang basta-basta Kai Sotto ang bumalik dito dahil pinakita na nito ang katas ng ilang buwan nitong pagpapahinga sa liga dahil sa injury ay hindi nagpatalo ang batang pride natin dahil matapos ang injury ay nagsubsob nga raw ito sa kanyang training at pinaghandaan ang pagbabalik niya sa loob ng court at sa liga ng Japan B-League at hindi nito pinalagpas ang mga araw na wala ito sa paglalaro dahil talaga nga naman na naging porsigido ito sa kanyang training at sa pagbabalik nga nito sa liga ng Japan B-League at sa team pa rin ng Dragonflies Hiroshima ay tila ibang kaiju ang naglaro sa loob ng court. Halimaw ang ginawa nito sa unang game niya sa liga na ito at talaga nga naman na overconfidence na ito sa kanyang paglalaro mula sa opensa. Talaga nga naman na ipinapakita nito ang sipag niya sa loob hanggang sa depensa sa labas man o loob ay talaga nga naman na ibinibigay niya ang kanyang depensa at talagang nagpapa-impress sa loob ng court itong si Kaiju. Ipinapakita nito ang tunay na laro nga raw sa loob ng court. Kung ito nga raw ay mas matututukan pa sa paglalaro ay mas lalo pang mag-i-improve at madedevelop pa ang laro at kakayanan nito sa loob ng court at malaki ang maitutulong nito sa kanyang paglalaroan na team. At ngayon nga sa pagbabalik nito sa Japan B-League ay talagang marami ang nag-abang sa player na si Kaiju at hindi nito sinayang ang pag-aantay ng kanyang maraming fans dahil naghalimaw nga talaga ito sa loob ng court. Marami ang nagulat sa performance na ginawa nito sa kanyang team mula sa opensa. Pagdating sa loob ay talaga nga naman na makikita na talagang may diin na ito sa loob ng court at may bigat na rin ang ibinibigay na opensa sa kanyang mga opponents at kumukuha ng alley-oop dunk na talaga nga naman nakakaibang Kaiju ang nakita sa pagbabalik nito sa kanyang team at kumukuha rin ng 3-point shooting sa labas ang player na ito at talagang nakakamangha kung paano niya nagagawa ang mga bagay na ito sa loob ng court. Ibang-iba sa laro na ipinapakita niya dati. Kung magpapatuloy nga ang ganitong paglalaro nito ay maaaring mas lalo pa nalalabas ang kanyang tunay na paglalaro mula dito sa Japan B-League, kung saan tunay na nag-uumpisa pa lamang ang kanyang karera mula sa liga ng araw na ito ay malaki at malaki ang posibilidad na sa susunod pa na mga araw ay makakitaan itong si Kaiju Kai Sotto ng potensyal ng ibang mga coach lalo na sa NBA League. Marami ang nagsasabi na kung lalo pang mag-i-improve ang laro nito at madedevelop ng maayos ang skill nito pagdating sa loob ng court ay hindi malabo na makatapat na nito ang mga player na dati niyang nakasabayan sa NBA G League at ngayon nga ay nasa NBA League na at naghahalimaw tulad nila Chet Holmgren at Victor Wembanyama. Kaya naman hanggang ngayon ay marami pa rin ang umaasa na sa susunod ay magkaharap-harap na ang mga batang big man na ito sa iisang liga lamang ang NBA League at ngayon nga ay patuloy pa lamang na binabalagtas ng ating kababayan ang kanyang karera at sana nga ay magpatuloy na ang magandang paglalaro nito sa Japan B-League. Mula ngayon ay talaga nga naman na bumalik na ang confidence nitong si Kaiju sa loob ng court. Kakaibang Kai Sotto ang natunghayan sa pagbabalik nito sa kanyang team ng Hiroshima Dragonflies. Talaga nga naman na kahit pa ang mga co-players nito ay naginulat niya sa loob ng court dahil Sa napakagandang performance nito, ibang dunong ang nakita sa pagbabalik ng player na ito. Panibagong abilidad ang nilaro nito, kaya naman ngayon ay pinag-uusapan ng pangalang Kai Sotto sa liga ng Japan B-League at marami ang umaasa na magpapatuloy na ang magandang laro nito sa kanyang team, at kung magpapatuloy nga ay siguradong hindi tatagal ay kunin na ito sa mga team ng NBA League dahil minsan na rin itong naging prospect sa NBA G League at hindi lang pinalad ang pangalang Kai Sotto para sa tryout game ng NBA G League. At ngayon nga sa magandang pagbabalik nito sa Japan B-League ay marami ang umaasa na mas lalo pa nitong gagalingan sa kanyang paglalaro at sigurado ako na marami pang abilidad ang mag-i-improve at madedevelop sa player na ito, lalo na sa paglalaro niya sa loob ng court. Ang pagbabalik ng pangalang Kai Sotto sa liga ng Japan B-League. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.